Nakatakdangan dumating dito sa Maynila ngayong araw ang dalawang Pinoy TV crew na nakalaya na mula sa mga kamay ng Abu Sayyaf matapos ang 8 buwan. Kaugnay niyan, mga kapanayam po natin ngayon si Sr. Superintendent Jose Bayani Gucela, ang Deputy Directorate for Integrated Police Operations for Western Mindanao. Magandang umaga po, sir. Si Mariz Umali po ito at live po kayo sa Kape at Balita.
Maris, opo, magandang umaga and sa mga tagapakinig nyo, magandang umaga din.
Una po sa lahat, sir, kumusta na po ang lagay ni Vela at Letriro ngayon? I understand kahapon na sumailalim po sila sa medical procedure at debriefing.
So far kasi kagahapon, pagdating nila dito sa Maginit Pier sa Zamboanga, pinadala sila kagad dun sa, dinala namin sila kagad dun sa General Hospital ng Westmincom para ma medical check-up and kagabi hindi pa natin sila gaano makausap dahil kuwan pa sila, medyo hilo pa sila galing sa biyahe, kaya diniretso naman sila ngayong umaga ng AKG Gensan papuntang Maynila.
So tuloy na po ang paglipad nila ngayong araw dito sa Maynila?
Yes, actually, ang schedule nila ngayon, Maris, is about 7:26 ata ang flight nila from Zamboanga.
I'm sorry, Can you please repeat that, sir?
Ngayon 7:26 ata yung schedule flight nila papunta sa Maynila ng North Hill.
Alright, pero sa ngayon po, nandyan pa rin po sila. Saan po exactly yung lugar kung nasan sila ngayon?
So ngayon, nasa ano pa sila, they're preparing now, nasa General Hospital ng Westmincom, preparing for the kuwan nila sa flight nila papuntang Zamboanga International Airport.
Oo. I understand, sir, na medyo, gaya nga po ng sinabi niyo, medyo hilo pa sila at syempre yung trauma na dinanas nila, no, sa kamay ng Abu Sayyaf. Pero nabanggit po ba nila o naikwento nila kung sinaktan ba sila? Ano po yung naging sitwasyon nila dun sa 8 buwan na bihag sila ng Abu Sayyaf?
Yeah, actually, Maris, hindi, kagabi na, pagdating nila dito sa Zamboanga kagabi, hindi natin sila gaanong makausap, pero sa tingin natin, medyo okay naman yung pangangatawan nila, hindi naman sila nakikitang bugbog sarado, at saka nung in-examine initially ng doktor kagabi, wala naman silang major physical injuries na natatamo, although yung isa, si Roland, medyo hindi makakalakad dahil may sakit yata sa likod yon, kaya hindi pa sila pinapakausap ng doktor kagabi. Kaya wala tayong gaano na data sa kanila.
Opo, kahapon po kasi na nakausap namin si Sr. Superintendent Freira, sinasabi po niya na medyo lumiliit daw po yung leg o yung etong binti nitong si Vela. Ano po ba ang naging dahilan?
Hindi ko masabi yan, Maris, kasi doktor lang ang nakakakuan doon. Yun nga ang kwan niya na may sakit daw ata yon, may sakit.
Mhm. Okay, ano-ano po yung mga asikasuhin nila pagdating nila dito sa Maynila? Saang ahensya sila haharap at magpapatuloy po ba yung debriefing dito mismo sa Maynila na?
I believe so, Maris, dahil they are now under the protection ng AKG natin, sa Anti-Kidnapping Task Group natin, and it's open naman yan na magkaroon sila ng briefing and the proper disposition sa kanila.
Mhm. Okay, nalaman na po ba base dun sa paunang investigasyon kung paano sila nakalaya? Kasi I understand kahapon, ang sinasabi po ay pinalaya lang sila ng Abu Sayyaf. Nagkaroon po ba ng negosasyon? Ano po ba, may mga ibinayad po bang ransom? Pwede po bang pakibanggit sa atin?
Yes, nung una, Maris, may impormasyon tayo that there are ongoing negotiations from the private sector at saka yung sa family yata. And then, ang effort naman kasi ng government is the continuous search and rescue sa kanila ng task force Sulu natin. Pero hindi rin nila masabi kung sino talaga ang nag-negotiate sa kanila nung pagka-release nila nung isang araw.
Mhm. Opo. Kumusta naman po yung paghahanap o pag-rescue dun sa Jordanian hostage na si Baker Atyani? Ang sinasabi po kasi ni Vela at Letriro na 5 araw pa lamang pagkatapos nilang mabihag ay pinaghiwalay na sila.
Yes, continuous pa rin yun. Kaya nga medyo holding the abeyance muna ngayon. And I believe on the report of the provincial director ng Sulu, kinontain lang kasi nagkaroon na kasi ng enkwentro ngayon yung MNLF at saka ASG.
Mm-mm.
And our government forces now is just trying to contain yung area para ma-isolate yung area na kung saan sila nagbakbakan para hindi naman na makadamay ng ibang area pa doon sa Sulu.
May mga impormasyon din po kasi, sir, na baka pinalaya na raw itong si Atyani at nakalabas na sa backdoor.
Well, wala pa tayong confirmation about yan, Maris, dahil yun nga, ang kwan di pa natin gaano nakausap yung mga kwan, yung na-release na kidnap victim.
Mhm.
Siguro dyan sa Maynila, baka they will be able to reveal important details dyan.
Oo, sir, tanungin na rin po namin kayo dun sa binanggit nyo kanina na bakbakan. Sa ngayon po, patuloy pa po ba o nagkaroon muna ng bahagyang pagtigil nitong nagaganap na bakbakan sa pagitan ng MNLF at ng Abu Sayyaf?
Well, as of kahapon, Maris, tuloy-tuloy pa nga yung bakbakan. Pero as of now, hindi pa natin na-follow up na kung kwan pa. Ongoing pa rin yung bakbakan. But I believe so dahil yun nga, may mga casualties na sila.
Oo nga po eh.
Hindi pa natin nakuha yung exact data.
So hindi pa po natin alam kung ilan yung kumpirmadong patay kasi may mga nababalita na po na may mga napugutan ng ulo.
Yes, yun ang natanggap natin na report kahapon, kaya nga hindi pa specific din yung mga report na yun dahil yun lang yung mga report na nakukuha natin sa intelligence kuha natin na gathering na yun nga ang mga number of casualties. Pero as of this time, hindi pa natin talaga ma-confirm kasi wala pa naman tayong body count.
Aha. Sir, for the record, ito po bang bakbakan na ito ay dahil nga po talaga dun sa hindi raw nagkaayos, dun sa negosasyon, sa pagpapalaya dito sa dalawang bihag at kung ano yung gagawin dito sa dalawang bihag kaya nagkabakbakan tong MNLF at Abu Sayyaf?
Oo. Well, so on that statement, Maris, di ko ma-confirm or deny yung kuha na yan, but we do have received the same report na ganyan nga ang kuwan doon, but hindi ko rin ma-confirm sa inyo dahil wala pa nga tayong complete data talaga na kukuha pa as of this time.
Oo. Sir, huli na lang, ano po yung mga hakbang na ginagawa po ng mga otoridad ngayon para hindi magkaroon ng spillover o karagdagang gulo sa mga lugar sa palibot ng Patikul Sulu? I'm sure marami na rin po yung mga nababahala, natatakot dahil nga po dyan sa patuloy na bakbakan na yan.
Yun nga ang effort ng task force natin doon to contain na yung problema nila within a specific area para hindi mag-escalate at saka hindi makakadamay ng ibang areas. And yung kuha naman dito sa mga adjacent provinces and cities, nagpa-alert na po tayo doon sa ano na if ever there are kuha nga mag-monitor na lang closely na baka maka-eskapo yung iba at they will be mas lalo na yung sa ASG side na makuha sila sa ano to, makontain yung bakbakan talaga doon sa isang lugar.
Alright. Maraming salamat po, Senior Superintendent Jose Bayani Gucela, Deputy Directorate for Integrated Police Operations for Western Mindanao. Magandang umaga po sa inyo.
Okay, Maris, maraming salamat din po.
At patuloy po kami makikibalita sa inyo. Maraming pong salamat.